Wala, ligalig siya. Unang nakakita ng leash. Wala, wait lang, wait lang, wait lang. Snow, wait lang. So yun guys, no, for today's ganap, pupunta tayo sa isang vet clinic na malapit lang dito sa may amin. Kasi ipapa CBC and blood chem namin si Snow. Kasi nakakuha kami ng slot ng libreng kapon under ng Biyaya Care. So kilala naman natin yung Biyaya Care na talagang sila yung passion nila for the sa mga pets, di ba? Sila yung organization dito na talaga maaasahan natin pag sa mga libreng kapon. So meron silang free kapon sa September 1, Sunday yon. Bali, based sa Facebook page nila, second anniversary nila yon. So yun yung way ng pag ano nila, pag-celebrate nila ng anniversary, ganong event, no? So good thing kasi nakakuha tayo ng slot. Hindi ko lang sure kung open pa yung kanilang pang slot or wala na. Pero nung nakapagpa-reserve kami ng slot, kailangan nyo magbayad ng 200 pesos non-refundable na reservation fee. So ngayon, ang requirement kasi nila kapag ka magpapakapon tayo ng dogs, mga 3 years old pataas, kailangan ng CBC, required yun, CBC and blood chem. So dali natin si Snow sa isang vet clinic. May napagtanungan na kami kanina kung magkano yung price range ng blood test, ano ba, mga laboratory test. So tara, let's go, dahil madali lang naman daw ma-release ang result, mga 30 minutes lang. Tara, Snow! Oh, lolo, Snow, ready na. Oh, tuwan-tuwa yan, oh. Excited yan? Excited ka? Mamaya, magpabango ka muna. Nakakahiya dun sa vet dahil amoy ano ka. Amoy aso. <laughs> Iwan! Iwan! <laughs> Toming! Iwan ka, Toming. Lolo, lolo. Lolo, lolo, lolo. Mana? Halika na! So dito tayo sa Manda Vets Animal Clinic. Asan na siya?
Na po ba siya?
Nasa amin siya nung 28 gray lang siya sa amin eh.
Oo, oh, matanda na nga. Senior na siya. Smell ka nga kay Doc.
Saka magre-regla na ata ngayong month, tama?
Kawawa naman.
Pag po nag 4 months ng puppies, patingin ako ng kilikili, taas siya ng konti.
Medyo ma...
Wala naman pong kati-kati, ubusin po na ching-hatsing.
Wala, hindi naman po.
May turok po ba siya ng mga 5 in 1?
Apo, meron po siyang record, ma'am, nandito. Pakita mo po.
Okay. Kuna na, takot na takot naman si Snowy.
Oh, takot o nilalamig?
Nilalamig siguro kasi ba
Lamig na.
Kakaligo.
maligo.
Eh, ba't di niya na po doon pina-CBC sa Biyaya?
Ang layo po eh.
Ah, para diretso
Medyo, saka medyo, ano,
Dito lang kami.
ano na lang, pag-ooperahin na lang.
Wala kaming sasakyan, Dok.
Pero isasend nyo din po sa kanila yung result muna bago sila mag
Siguro sa ano na, the day na ng ano.
Ng kapon.
Ah, okay. Pero nire-require na po nila ngayon ng CBC.
Yun yung
Sa age na ganito.
3 years
Yes.
kasi 3 years pataas na yung requirement na
pataas.
Yes, kasi mahirap na.
rin.
Lalo na't malaki siyang aso.
O, out, ano na?
Nagkakagarapata po.
Opo. Kasi sa labas sila eh.
No.
Oo, i-double check natin, ma'am, kung sakali.
Outdoor dog sila eh.
Kasi baka po, kapag mababa po ang dugo at ano, mababa po ang dugo, tapos may problem sa dugo, kailangan muna nating resetahan. So, ano po ba yung mga pwedeng factor? So, kung possibility na may infection, ano yung makikita sa CBC? Kung anemic ba siya? Kung mababa ba ang platelet? Kasi kapag mababa po ang platelet, hindi po sila candidate for surgery.
Hindi. Kapon.
Bakit? Kasi po may tendency po ng pagkakaroon ng pagdudugo. No? At saka hindi po magiging maganda ang healing pagka ganun. Kaya din po talaga nagpapa-clearance, lalo na kapag medyo ganito po na considered na medyo matanda na ang aso. Eh, lalo na po kapag nagkakagarapata, sa tao po ang may dala ng dengue ay lamok, sa aso po ay garapata.
Opo.
Pagka ganun. Okay, kunan natin ng dugo.
Nagkakagarapata pero nagagamot
Pag summer.
Ano pong
naman.
May spray sila eh.
binibigay nyo?
Vetcor po yung gamot
Ah, okay.
Vetcor talagang effective
namin.
Pero how about yung NexGard Bravecto, nabigyan nyo na before?
yung Vetcor.
Hindi pa.
Hindi pa.
Parang hindi pa, hindi pa.
Okay, maganda po. Okay din naman yung mga spray.
Yung tinitake po ba yun, Dok?
Oo, yung i-oral. Okay din naman po yung mga spray. However, medyo pansin nyo, bumabalik-balik sila.
Balik pa rin. Lalo na pag summer.
Unlike kapag ka oral chewable, within 4 to 6 hours, nasa sa dugo ang gamot. The moment po na kumagat ang garapata, nalalaglag na lang na parang na, ano, nalalason.
Ah, talaga. Magkano po yung ganun, Dok? Pag
Medyo sa timbang po niya, mga tigsa 700 plus. Medyo mahal po, pero very effective.
Ah, talaga?
Kamot-kamot lang, sir, ha. Okay. Iniinom na supplements or anything?
Wala daw po. Tingnan natin.
Okay. Kapag po ito ay normal, approve, okay naman, wala kayong problema. Pero napaschedule nyo na po siya, hindi pa?
Meron na sa ano sila eh, September 1.
Ah, inaantay na lang. Okay, supposedly.
So lalabas naman dun sa ano, doc, kung okay for ano.
Apo, within the day, makikita nyo po may flag.
Kapon. May ano po, Dok?
Nakasulat siya kung high or low. Kung may abnormality.
Kung high po, hindi siya pwede. Ganun. Ay.
Depende po kung ano yung mga <laughs> high sa kanya at low sa kanya.
Ah, okay.
Pag low at anemic, mukhang hindi. Tapos yung pong WBC kung may infection. Hopefully wala naman. Tingnan natin.
Sana. Para hindi na siya mag-anak. Kasi may lalaki pa kami. Yun yung ano niya.
Kaya nga. O di pa kapon nyo muna po yung lalaki.
Eh, anak niya nga po yun eh.
Oh.
Ay, pwede rin no, Dok, yung lalaki.
Kung yun ang nambubuntis sa kanya, kung hindi siya papasa.
Oo. Kaso, baka mamaya lumabas-labas naman yan sa iba.
Ayun lang. <laughs> Mas maselan po ang opera ng babae kasi dito po sila inopera sa tiyan.
Oo nga, tsaka mas mahal.
Tinatanggal talaga yung matres at saka yung ovaryo.
Ah, itlog lang.
Ang lalaki po, hindi napasok sa tiyan, nandito lang sa may labas, sa itlog lang.
Oo. Okay.
Kaya usually mas maselan po or mas madugo po talaga ang babae.
Oo nga. Sa babae, Dok.
Yes.
Okay.
Pakita ko po sa inyo yung itsura nung ano namin, ganito.
Na tayo.
Ano,
9, 7, 7. Pa, wait lang. Snowy. Salamat, ma'am. Thank you po.
Oh, bilis lang pala yun. Ha? Bicycle.